Today's video, susubukan natin na i-charge itong ating flashlight na N S S. So, ang product na to ay may model na N S four nine eight one eight zero nine. So, anong charger ba yung gagamitin natin dito para ma-charge natin sa ating solar setup? So, kailangan natin na charger or adapter dito is ito. So, bilog din yung ano niya dito, yung saksakan. So, makikita nyo, ito siya guys. Bilog din siya, tapos bilog din dapat ang ipangsaksak. So, testingin natin kung kasya ito. So, kasya ito guys. So, ito guys, kaya dinala sa akin kasi walang mga charger. So, i-charge, makikicharge sila. So, testingin na natin dun sa ating small solar setup para ma-charge na siya.
A few moments later.
Sa ating small solar setup, naka-on na ang ano natin, yung sa, sa load natin, naka-on na yan. Gumana na rin yung low voltage disconnect natin. Tapos guys, i-on na natin yung ating, uh, inverter. Ayun guys, naka-on na siya, naka-green. So, i-charge na natin itong ano natin, uh, flashlight, N S S flashlight guys. So, una, isaksak na natin tong adapter. Ito guys, yung adapter. So, ayan guys, naka-green na siya, naka-on na. Tapos ngayon, isasaksak na natin dito sa ating flashlight. So, ayan guys, sasaksak na natin dito. So, as you can see guys, kanina naka-green itong ilaw ng adapter. So, ibig sabihin charging siya. Lobat talaga siya guys, kaya kailangan i-charge. So, sample natin na tanggalin to guys, makikita nyo na magiging green siya. So, ayan guys, oh. Inalis ko muna. Tapos pag ibalik natin, magiging red. Ayan guys. So, alisin ko muna guys. Makikita nyo kulay green siya. Pag charging siya, magiging red. So, ayan guys, naging red siya. So, hintay lang natin ito mga two to three hours na ma-charge. Okay na ito guys. Full charge na to. So, salamat sa inyong panonood guys.